Dili lang tag-isa pantig duha kung nagagamit og electric fan si Nanay Gina Wallace, residente sa barangay San Isidro Jansan. Sa ilahang panimalay, lima pa ang electric fan nga ginagamit buntag hangtod gabi ang 1,500 pesos matud pa electric bill ni aging bulan karon 2,500 pesos na kining tanan tungod sa dili maagwantang kainit sa panahon pag mata pa lang sa mga bata naga start na jud siya og andar tungod sa kainit sa panahon kay kasi murag di ta mabuhi nga walay hangin ang laundry shop nga ginatrabaho ni Mary Jane, sugod alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon, nagaandar ang mga laundry machine. Usahay ma-extend pa kini kung dunay brownout. Pero taga kwan gud siya ma'am, dere sa brownout gud siya taga 1 pm to 2 pm, adlaw-adlaw gina-ma'am dari sa mua Nya ano gid among laundry ma mapending gid labi nang kanang naami laundry na kwan mapending gid ma'am. Tungod sa nagkakusog nga demand sa kuryente, nag ang Socoteco 2 og load shedding, kon rotational brownout sa pipila ka feeder sa Damalerio, nga mao ang feeders 21-227, ang mga barangay nga apektado ni ini, mao ang barangay Tambler, Fatima, San Jose o barangay Apopong. Lakip usab ang Leon Liedo substation sa magpahigayon og load shedding, nga posibleng masinatian ana sa alauna hangtod alas 3 sa hapon kung kinahanglan nun lang, kung maabot din siya critical level, ang loading sa mga substations, diha itong possibility nga mag-load shedding kita mo palung o mga feeders. At ito siyang ipahibalo no, nga, dili ni siya permanente sa usa ka feeder kung dili on rotation o i-implement lamang kung gikinahanglan. Kini aron masiguro nga dili maabot sa critical level o ana lamang sa limit ang load ni ini. Naagani mga panahon no, nga na nagid -e na kumaga puno na gid -e kayo yung loading which is which is not also good on the on the part sa ato ang uh, technical aspect aspect tungod kay i-overstrain na to ang paggamit sa atong equipment o dili gid na siya maayo kini nga mga uh, infrastructure very costly o dili dayon available Kani atong pre-pandemic commercial customers matud pa ang kusog mo gamit og kuryente apan sa kasamtangan mauna ang residential customers. Ang ihon nato nga residential customers ang mas dako'g share kubaga sa ato ang power purchase or power requirement adaghan gyud ang ato ang residential customers sa pagkakaroon. Gani ongoing ang rehabilitation, pagbalin og loads o pagprocure og substation formers sa Socoteco 2 tungod sa nagkakusog nga loading. Panawagan ni ini sa katauhan mao ang padayong pagtipid sa ilang ginagamit nga kuryente. In the heart of changing lives, kini si Liza Labaho, Brigada News.